Okay.
Clau, who are you in this outfit?
I'm Angel.
Pangatlong anak ni Marjorie Barretto na si Claudia. Simple lang babae pero napakaganda at hindi nakakasawa ang kanyang beauty. Mas kahawig si Claudia sa Tita Gretchen niya sa shape ng mukha at ngiti nito. Hindi sumabak si Claudia Barretto sa pag-aartista tulad ng pag-aakting dahil nakahiligan nito ang pagkanta at pag-hosting. Makikita mo rin si Claudia Barretto sa iba't ibang brand ng damit, makeup at iba pa bilang endorsement nito. Ang kanyang minomodel na mga brand ay kinukuhanan din siya ng mga photoshoot. Lahat ng mga anak ni Marjorie Barretto ay magaganda at gwapo, pero mas maraming nagsasabi ng mga netizen na mas maganda at hindi nakakasawa ang ganda ni Claudia Barretto. At bukod sa maganda ay matalino pa ito, katunayan nagtatapos na ito sa kanyang pag-aaral. Parang mga barkada lang ni Marjorie Barretto sina Julia at Claudia kapag nagbabanding silang tatlo habang inaayusan ang mami nila.
So good! You do.
I love it. See?
Give me Come on, come on,
Free hair and makeup. Free hair and makeup, and then I have compliments.
No! Whoa!
Naging maganda ang samahan nila bilang magpamilya, naging close sa isa't isa. Samantala, narito naman ang mga iba't ibang magagandang komento ng mga netizen about kay Claudia Barretto. Claudia is classy and the most beautiful among Barretto siblings. She's smartest, most elegant, and beautiful in the family, in my opinion. She has class, congrats, and so happy for the whole family. The most beautiful and brainy among Marjorie's daughters. Super beauty, para siyang Disney princess. Hindi nakakasawa ang ganda niya. Grabe, immaculate beauty plus brains. Beautiful and role model, Claudia.
You really remind me of young face of your Auntie Gretchen. She really looks like you, Claudia. You're so lucky to have beautiful face like Greta.